Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. At ang gagawin natin ngayon ay itutur ko kayo ngayon dito sa mga tinanim na dati na mga talbos ng kamote. Kung lumago na ba, tara samahan niyo muna ako.
A few moments later.
Yan, dito tayo sa bukid na naman.
A few minutes later.
Ayan oh, ito na yung dati namin itinanim, lumago na oh. Nagdahon na siya. Ayan. Ayan oh. Ganda. Ayan. Lumago na siya, may dahon na siya. Ayan. Dami yan oh. Ayan. May dahon na din. Lumago na oh. Pero na siya dito. Ayan oh. Ganda. Thank you, Lord. Ayan. Bali, pag-harvest to, 3 months, 3 months lang, pwede na siya i-harvest. Ito pa yun. Meron na siya doon. Yun, may dahon na din.
At mayroon siya dito na lumago na yung ano, yan yung dahon ng malunggay. Wow, mayroon na siya oh. Yan oh. Mayroon na siya oh. Meron na siya dahon ng malunggay. Wow! Ayun, hanggang doon pa yun, yung mga puno ng malunggay. Yan. Puno kahoy, tinanim niya yung mga kahoy ng malunggay. Ayun, oh, doon banda, dami yan. Tapos ayan, mayroon na din mga dahon na. Ito na oh, mayroon dahon. Wow. May dahon na. Nakakatuwa lang yung mga, ayan, mayroon na di dito. Ayan. Nakakatuwa lang dahil, ayan, yung pinaghirapan mo. Yung tiyaga-tiyaga lang. Yun, mayroon na oh, mga dahon. Dahon ng talbos ng kamote. Ayan. Doon mga ano yan, mga gulay din na okra.
A few minutes later.
Ayan oh, mayroon siya dito pala oh. Daming pa rin itatanim niya.
O, kasi ganito, yung mahaba.
Ayan oh.
Dapat kasi ganito lang. Pinuputol ko para magiging dalawa siya. Tapos yung mga ganito, yung medyo maganda pang dahon. Halimbawa, ganito, ito, halimbawa, magandang dahon. Yan, pinuputol ko na, matatanggal ko kasi pwede namin gulayin para pang-ulam na rin yan.
Ayan, ginugulay namin yan.
Ito, iniipon ko dito. Yan.
Iniipon sa bag.
Yan, para may gulay kami mamaya. Yan, tinatansya ko lang yung haba niya.
Ayan, tatanim din niya yung mga nandito.
Yan. Bali, inano ko muna ito ng tubig, mga ilang araw na para lumabas yung ano niya, yung ugat. Ito, tutubo na ito. Madali na ito, patubo na siya.
Ayan, meron pa dito sa sako. Ayan, itatanim niyan doon sa, ayan, yung binungkal niya doon.
Doon sa inano ko, isang araw.
Aso dito, chu! Laki na yung aso namin.
Bayabas, oh, daming bunga.
Ang daming bunga dito ng bayabas.
Ito, abot kamay lang. Ayan.
Gagawin si Ka-sape, ayun oh. <laughs> Nagsusulot. <laughs> Ayun yung ano, yung aso, <laughs> sunod ang sunod sa kaniya.
Kanya-kanya kami, ano, uuwi na nga, tinawag. Kanya-kanya kaming ano, dito, gawa.
Yan, ginagawa niya ngayon.
Eh, mamaya hapon, aga pa naman.
Nagpuputol-putol siya ng mga talbos. Eh, doon, itatanim na niya.
Ito, lagyan ko ito ng tubig, you know, kita may mga ugat na siya. Para madali na siyang tumubo.
Ganyan lang ang buhay. Yung una namin tinanim, ayun. Ito, ano na.
Nakahubad siya dahil mainit.
Init ngayon.
Pawisin siya eh. Ang damit niya eh sinampay lang dun sa ano, <laughs> sinabit sa kahoy. Maganda pa naman tong talbos na daan.